Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman, mga kabombo, ay tiniyak na makakansila ng tuluyan itong pasaporte ni dating Congressman Elizaldy Co sa kabila umano ng pangbablackmail. Ang Malakanyang no comment niya dun sa pag-uugnay kay First Lady Liza Araneta Marcos sa ilang aligasyon nitong si Zaldy Co. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makakansela ang pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa harap ng tangkang pag-blackmail ng kampo ng dating kongresista kapalit ang hindi pagkansela sa kanyang pasaporte na tinanggihan agad ito ng Pangulo. Ayon kay Pangulong Marcos, nag-alok ang abogado ni Co na titigil ito sa paglalabas ng mga video laban sa gobyerno kung hindi kakanselihin ang kanyang passport. Pero giit ng presidente, hindi siya nakikipagnegosasyon sa mga kriminal at sinabing hindi makakatakas si Co sa hustisya. Nahaharap si Co at ang 15 opisyal ng Department of Public Works and Highways at SunWest Corporation sa warrant of arrest kaugnay ng umano'y maanumalyang 289.5 million flood control project sa Oriental Mindoro. Gayunpaman, itinanggi ng legal counsel ni Co na si Attorney Ruy Rondain na may kinausap siya sa gobyerno. Giit pa ni Rondain, wala siyang kontrol sa paglabas ng video ng kanyang kliyente. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Meron po akong ibabanggit sa inyo. Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Matapos naman ang sunod-sunod na akusasyon laban kay Pangulong Marcos at maging kay House Majority Leader Sandro Marcos, muling nagpakawala ng panibagong paratang ang puganteng dating kongresista na si Zaldy Co. Ngayon ay idinadawit na niya si First Lady Liza Araneta Marcos sa umano'y agricultural smuggling na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng bigas at sibuyas. Sa ika-6 na bersyon ng kanyang video expose, tahasang inakusahan ni Co ang First Lady na nakialam umano sa mga usapin sa Kamara sa pamamagitan ng pag-utos kay dating Speaker Martin Romualdez na ihinto ang investigasyon sa smuggling at kartel ng sibuyas noong unang bahagi ng 2023. Ginawa raw ito dahil sangkot umano sa operasyon itong si Martin Araneta, kapatid ni First Lady, kabilang na sa umano'y manipulasyon ng presyo na nagpatindi sa pagtaas ng halaga ng sibuyas sa merkado.
Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng tugon ang kampo ng Malacanang sa panibagong akusasyon ni Co at maging ang kampo ni First Lady Liza Marcos. Samantala, sa ibang balita, fit to lead si Pangulong Marcos kesa sa kontrobersyal na Mary Grace Piattos na iniugnay kay Vice President Sara Duterte dahil sa maling paggasta sa Confidential at Intelligence Fund. Tugon ito ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa naging pahayag ni VP Sara na handa umano siyang pumalit sakaling magbitiw sa pwesto si Pangulong Marcos. Pero ayon kay Undersecretary Castro, hindi katanggap-tanggap para sa isang Vice President na manguna sa pag-anticipate ng pagbibitiw ng Pangulo ng bansa na anyay nakakalikha ng political destabilization at nagpapahina sa kumpiyansa ng publiko sa administrasyon. Binigyang diin ni Castro, malinaw umanong inaasahan at pinagpaplanuhan na ng kampo ni Duterte ang pagkawala ng Pangulo sa pwesto. Binalik naman ni Castro ang tanong sa bayan kung handa ba ang taong bayan na pumalit sa Pangulo ang mas maraming Mary Grace Piattos. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Tanong pa po ba yan? Of course. Nakikita natin ang trabaho ng Pangulo. Araw-araw, hindi humihinto sa pagtatrabaho. Ni hindi nga po nakakapagbakasyon. At hindi nakakapunta sa beach para mag-swimming. So sino po ba talaga ang ready na maging leader ng bansa? Walang iba kundi ang Pangulong Marcos Jr.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.